Hello mga guys, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa taga-subaybay ng Lolo Pads Vlog. Ngayon pong umaga, two thousand twenty-four, January katapusan po mga guys. Tandaan po ninyo at inyong uh, gawin po ngayong araw na ito. Magtanggal po kayo ng lahat na gamit, na sira, na hindi nyo na ginagamit, itapon nyo na po, di kaya i-donate kung gusto nyo i-donate, sapagkat tayo po ay magtatanggal ng mga malas sa buhay. Ang mga gamit po na sira, katulad po ng pinggan, kaldero, et cetera, et cetera, na may sira po, ay kailangan nyo nang tanggalin para tayo ay swertehin. Ano po? Ito po mga guys, marami na po akong natanggal. Andito po, oh, nakita nyo po ito. Ayan, marami na po akong natanggal. Nagsisimula na po akong magtanggal. Tatapusin ko po ito hanggang mamaya para matanggal po yung uh, Uh, malas sa ating uh, buhay, para makapasok po yung good energy. Yan po ang sang-ayon sa punsoy po. Lahat po ng bagay na hindi nyo na kailangan na i-donate nyo po doon sa nangangailangan para kayo po ay mabigyan ng swerte sa buhay. Ano po? Uh, mga guys, hindi pa po ako tapos, kaya samahan nyo ako sa paglilinis ng bahay. At yung inyong bahay din po ay linisin nyo na ngayon na, huwag bukas. Kasi ngayon po yung katapusan ng uh, January, unang, uh, unang uh, buwan ng two thousand twenty-four. Ano po? At po, marami po kami tatanggalin ng mga bagay-bagay na hindi na po kailangan sa ating, uh, sa ating buhay. Ayan po, maging sa mga kwarto po ninyo, lalong-lalo na po dito sa entrance ng inyong bahay mga guys. Tahanan, lalong-lalo na po dun sa entrance ng inyong uh, bahay, sa, sa main door, kailangan po'y malinis. It, katulad po nito, bumili po ako kahapon nito. Ito daw po ay uh, pampaswerte at pangalis ng uh, mga negatibong uh, bagay na pumapasok sa ating bahay. Kasi po, pag wala ka po daw nito, ay malayang nakakapasok yaong mga negatibong bagay. Kailangan ang papasok po sa ating bahay ay lahat po ay positive. Ano po? Kung wala po naman kayo nito, pwede rin po yung, uh, yung bill. Yung bill po, yung parang kampana. Yung uh, maliit lang po yun, maliit. Pwede po yun, isabit nyo po dito sa inyong uh, entrance ng bahay, sa main door. At saka maglagay din po kayo doon sa may uh, inyong C R ng uh, ganito po. O di kaya yung bill po. Pwede rin po yun. At doon po sa inyong uh, labas ng bahay, para hindi po makapasok yung mga bad energy, magtanim daw po kayo ng mga, ng mga matastas na mga tanim upang maharangan yung negative na energy na pumapasok sa inyong bahay. Okay mga guys, uh, ngayon po uh, ako po ay magpapatuloy sa aking uh, paglilinis. Katulad po ng mga ganitong mga bagay. Ito daw pong kahon ng karton ay napaka Bawal na ilagay sa loob ng bahay. Ito daw po ay napakamalas. Kung mayroon kayong karton sa loob ng bahay mga guys, tanggalin nyo na para kayo ay uh, swertihin. Ano po? Yan po mga guys, marami tayong mga bagay na tatanggalin at hindi ko siguro ito matatapos ng uh, maghapon. Kaya baka abutin ako ng gabi dito mga guys. Ito po, ito, mga nandito sa mga kona ito. Tatanggalin na rin po natin yung mga papel na hindi na kailangan. Marami po tayong tatanggalin, mga ganyan. Yan, kasi po yan nakakasikip na sa ating tahanan. Wala namang kabuluhan, hindi naman natin pinakikinabangan. Yan po, yung mga bagay na mga ganyan. Tingnan nyo po, mga papel lang na wala namang kabuluhan, wala namang laman, hindi naman ginagamit. Yan, mga ganyan lang. Ay, ba't may titulo dito? <laughs> Pasawa ito. <laughs> May titulo pa. Yan, ingatan nyo lang mga guys na mapasama yung mga importanteng bagay katulad ng titulo, baka may tapon nyo ay mawalan kayo ng lupa. Yan. Ito, itatapon na natin yan mga guys. Pwera itong titulo kasi importante yan titulo. Yan, mga ganyan. Tsaka yung mga guys, yung inyong mga pinggan, mga may basag, baso, yung mga kawali ninyo, nasira ang takip, lahat yan itapon para mawala ang malas. So, wala namang mga kabuluhan, no? Mga papel lang na ano ito eh. Makikita nyo mga guys, kapag itinanggal nyo yung lahat ng bagay na hindi na kailangan, luluwag at parang gagaan ang inyong pakiramdam. Katulad nito mga guys, resibo ito, resibo, pero nineteen ninety-three pa, ay nandito pa naka-imbak sa ating bahay. Ang tagal na nun mga guys, nakakadumi na, nakakaabala pa sa good energy para makapasok siya sa ating bahay. Kaya ito itapon nyo na mga guys, yung inyong mga resibong, mga napakatagal ng panahon, panahon pa ni Kupong-Kupong. Napakaraming basura sa ating bahay na hindi natin tinatanggal sa tagal ng panahon. Yung mga sulat sa inyo ng inyong mga boyfriend at girlfriend na napakatagal na, tanggalin nyo na yan. Okay mga guys, itong mga kwan, itong mga regalo sa inyo sa, sa kasal, lalo na sa ninong at ninang, siyempre may regalo yan, tanggalin nyo na rin kung napakatagal ng panahon. Kasi anumang bagay na nasa mundo ay kumukupas yan sa tagal ng panahon. Ang tao nga ay kumukupas, tumatanda ay ganun, lalo na yung mga bagay-bagay, kailangan ay ating uh, tanggalin, itapon, o di kaya ay palitan nyo ng bago para Maganda ang uh, pasok ng uh, energy sa inyong uh, tahanan. Huwag na kayong manghinayang mga guys na tanggalin itong mga ganitong bagay. Kasi tingnan nyo naman ang itsura nito. Kung sa tao, kulubot na, sobrang dumi pa. Kailangan ay tanggalin nyo yan. Itiran nyo lang yung mga bago-bago na sa, hindi pa masyadong matagal. Kasi ang, uh, ang uh, energy nahihirapan pumasok kapag uh, maraming uh, bakutbot sa bahay, madumi ang bahay, sali-saliwaan ang mga nakalagay na hindi naman na pinakikinabangan, eh kailangan ng tanggalin yan mga guys. Yan, mga ganyan. Mga guys, nakita ko yung uh, figurine na elepante. Alam nyo ba mga guys, na sangayon sa punsoy, ay ito raw uh, elepante na ganito ang itsura, pataas yung kanyang ungos, ay siya raw ang magdadala ng swerte ngayong two thousand twenty-four. Kaya mga guys, kung wala pa kayo nito, pumunta na kayo at bumili na kayo. Humabol kayo sa swerte. Dahil pag lumampas ang two thousand twenty-four bago kayo bibili, hindi na kayo suswertehin ng elepanteng katulad nito. Ito mga guys, ito ay ilalabas natin doon sa makikita diyan sa ano, sa kung maaari ay doon sa pagpasok ng uh, inyong uh, pinto sa main door, ay ito ay makikita. Ilagay nyo doon sa lugar na ito ay naka-display. Sa ngayon sa punso, ito daw itong nakataas na ano niya, yung uh, tawag doon, itong ano niya sa ungos, ito daw ang bibili nyo kasi ito daw yung nagdadala ng swerte. Yan mga guys. At isa pa mga guys, kung wala kayo nito at meron naman kayong picture na yung sa papel, yung papel mga guys na elepante ang, uh, ang uh, picture na nakataas ang ganitong ungos, ilagay nyo lang mga guys yung nasa papel na ganitong picture at ilagay nyo sa inyong mga wallet yung uh, picture ng elepante. Ayan mga guys, meron na kayong lead para kung paano umasinso sa buhay. Ito. Ito lang mga guys, mamaya aayusin ko to at maglilinis muna ako ng ano ng uh, ating uh, bahay. Ito pa mga guys, oh, itong mga ano na ito, mga regalo din to eh. Mga regalo ng uh, sa kasal yata yan. Huwag na tayong manghinayang na tanggalin yung mga katulad nito. Yan. Bumili na lang kayo ng bago para bago ang inyong uh, ano, ang inyong uh, papasok na energy. Ito pa mga guys, so ayan. Napakatagal na ring panahon yan.
Ito mga guys, ang isa pang pangpasyerte sa buhay. Kumuha daw kayo ng isang garapon na ganito. Huwag plastic ha, kundi yung babasagin na garapon na itim ang takip. Tapos, maglagay kayo ng mga coins. Madaming coins, kung maaari, punuin nyo kaagad. Tapos, ilagay nyo ito sa harap ng inyong salamin o di kaya ay sa harap ng inyong altar kung may altar kayo. Kung wala namang altar, sa harap ng salamin. Kung wala naman salamin, kahit doon sa ilalim ng inyong higaan, sa ilalim ng inyong kama. May kasama pa ito mga guys. Yaong uh, ganito rin na lagayan, lag- halos pare-parehas dapat. Maglagay kayo ng asin na isang puno sa ganito. Asin ha, asin. Kung maglalagay kayo ng asin mga guys, huwag kayong kukuha doon sa ginagamit ninyo sa inyong kusina. Kundi bibili kayo ng asin na talagang dito lang nyo ilalagay. Ayon. Tapos, uh, tubig mga guys. Tubig. Maglagay din kayo ng tubig na isang puno dito. Isang puno dito ha, tandaan puno. Tapos yung tawag doon, bigas. Maglagay kayo ng bigas na isang puno rin sa ganito. At uh, doon mga guys, sama-sama nyong uh, ilagay at sila'y magkakasama kung saan nyo pwedeng ilagay. Pwede sa inyong kwarto, doon sa ilalim ng inyong higaan, o di kaya sa harap ng inyong salamin, o di kaya ay sa kung kayo'y may altar. Ayun mga guys, nakuha nyo ba ang uh, ibig kong sabihin? Sa ngayon sa pungsoy, yan daw ay maswerte yung apat na yon. Bigas, coins, uh, asin, tubig. Ayun mga guys, kung kayo'y wala pa nito ay gumawa na kayo at wala na, mura lang naman. Pumunta kayo sa bangkot, kumuha kayo ng maraming coins. Ayun mga guys, uh, itinuturo ko yung mga natutunan ko para tayong lahat ay maganda ang buhay, para tayong lahat ay umasinso sa buhay. Wala namang mawawala sa atin, di ba mga guys, kung susundin natin yon. Eh, hindi naman natin uh, bibili ng napakamahal yun eh. Tulad ng paglinis, maglilinis ka lang naman. So walang uh, ano yon, walang uh, abala nga lang ng konti, pero ang kapalit naman nun ay ang kaginhawahan natin sa mga sa ating buhay. So mga guys, ipagpapatuloy natin yung ating uh, paglilinis sa ating bahay. Huwag niyong palampasin ito mga guys ha, bago matapos ang two thousand, uh, uh, bago matapos ang January, itong January na ito ay kailangan malinis ang inyong tahanan. Ito mga guys, gamit ko ito. Pero napakatagal ng panahon ito.
Napakatagal na, siguro hindi lang twenty years ito dito. At hindi pati naman nagagamit mga guys. Kaya kung hindi nyo na ginagamit ang isang bagay na katulad nito, ay i-donate nyo na lang at nang pakinabangan ng ibang tao. Para sa ganon, nakatulong ka na, nabigyan ka pa ng magandang uh, pagpasok ng energy sa iyong bahay. O yan mga guys, na ito'y uh, pwede pa ito doon sa mga uh, nangangailangan, ibibigay natin ito mamaya. Tanggalin ko lang muna doon sa lagayan niya. Ah, mga guys, yung ano, kung kayo may mga picture na napakatagal na at pangit ng tingnan mga guys, tanggalin nyo na yung mga picture na yan. Huwag kayong manghinayang, magpa-picture na lang uli kayo para bago at maganda ang picture ninyo. Huwag kayong uh, manghinayang na itapon yung mga picture na ganon. At isa pa mga guys, baka kayo ay may mga alak na ganito lang. Tira ito sa pag-inuman, tanggalin nyo na rin kasi tira na ito na matagal-tagal na na ito ay tira. Kapag ang tira ay hindi na natin na ginagamit, tanggalin na po natin yan mga guys, sapagkat yan ay nag, nag, nag-aanyaya ng bad energy. Okay? Nakita nyo mga guys, sa tagal ng panahon at sa kalumaan itong aking uh, lagayan ng mga kung ano-ano, ay hindi ko na mabuksan iring ano, iring tawag din yung pinakang uh, pinto niya na salamin. Dahil siguro bumaba na rin itong kuan. Yan, naipit na yung salamin. Yan mga guys, nako. Ay! Nabuksan ko rin. Yan mga guys, isa pa to. Kung, kung kayo'y may mga C D na katulad nito, panahon pa ni Kupong-Kupong, panahon pa ni, mga, ni na Tom Jones, panahon ninda, yung nagkamatay na yung mga singer nito, at saka yung tumugtog nito, tanggalin na natin mga guys, kasi ito ay nagdadala ng bad energy. Yan mga guys, huwag kayong manghinayang, tapon mo na yan. Pero yan mga guys, gumagana pa yan, tumutugtog pa yan. Pero tatanggalin na natin yan. Ayan. Ito naman mga guys. Ayan o. Mga mic na yan, napakatagal na rin yan. At meron pang, ang tawag dito, player. Yan mga guys. Tatanggalin na natin yan. Ayan. Ang dami. Ang dami natin tatanggalin talaga. Ito pa oh. Ano nga tawag, ano nga tawag dito? Tape. Hindi na uso ngayon yan, tape. Kaya tatanggalin na natin yan. Hindi na uso yan. Ayan, may, ang ating mga speaker, dahil hindi ginagamit, ay bagong-bago pa mga guys. So ayan, oh, bagong-bago pa. Dahil hindi ginagamit, naka, nakatago lang. Yan, bagong-bago pa yan mga guys. At atin ang tatanggalin. two thousand twenty-four na ngayon, magpapalit tayo ng ano, ng ating mga gamit.
Ayan, ayan, yung mga speaker na yan. Guys, ito, oh, nakikita niyo yan, oh. Dahil hindi ginagamit, oh, nakalagay lamang talaga dyan, bago pa talaga yan. Kaya lang matagal na siya. At hindi na uso. Ang uso ngayon ay yung mga Bluetooth, mga ganun, mga guys. Kaya kahit ito ay bago pa at hindi ginamit, i-donate natin ito doon sa may gusto para nila magamit. Okay. Ay nandito pa mga guys ang ating uh, mga pictures. Nandito pa ang mga picture. Ano nga ang tawag dito? Album. Ayan. Tatapon na rin natin ito mga guys. Tingnan nyo mga guys yung inyong mga picture. Lalong-lalo na mga guys, kung halimbawa nag-asawa kayo tapos uh, naghiwalay naman kayo, wala na kayo ng iyong asawa, tanggalin nyo na yung mga picture na yon para hindi na maalala mo yung mga bad na nakaraan sa inyong buhay. Ang harapin ninyo ay yung kasalukuyan. Ano mga guys? Tanggalin nyo na yun kasi wala naman na kayo ng iyong asawa at kung may bago na kayong partner, ay tanggalin nyo na yun kasi nakakapagpaalala lamang yun sa mga nakaraang hindi maganda. Okay mga guys? Intindihan nyo? Ito mga guys, o oh ito. Ito mga guys. Ito ay, uh, ay, nakita nyo naman mga guys, sa tagal ng panahon hindi ginagamit, ayan oh, nasira na. Pero ito'y gumagana. Gumagana ito. Kaya lang, hindi kasi ginagamit kaya ayan, ano na, nasira na yung pinakang ano niya mga guys. Kaya talaga dapat talagang palitan na. Ayan. Ito, mga picture din to. Yun oh. Sira na. Sira na talaga. Ayan mga guys. Yan mga guys. Ngayon, kung uh, napapanood nyo ito, ay kailangan gawin nyo ito para kayo ay swertihin sa buhay. Ayan mga guys, pag kayo may mga librong ano, libro na mga luma na, yung hindi na ninyo ginagamit, katulad ng mga libro nung kayo nag-aaral pa, hanggang ngayon ay nakatago pa dyan, alisin nyo na mga, mga guys. Kasi pangit yun, sa tagal na ng panahon, nag, nag uh, uh, ano yan, ng bad energy. Ito, nitong mga librong ito, mga magazine. Tagal na nito, bata pa ako, ito'y uh, nakatago na dito. So, kailangan ng uh, tanggalin. Ayan mga guys, itong mga magazine ko na ito at saka mga libro na napakatagal na, tatanggalin ko ng lahat ito. At uh, mga guys, ano pala, kung kayo ay hindi man uh, dahil late na nyo na itong mapapanood, baka sa isang araw pa, pwede namang bago mag, ano, mag uh, Chinese New Year nyo gawin ito kasi baka ngayon pa lang kayo naka, ano, naka Ngayon pa lang nyo napapanood ito, ay ngayon ay katapusan ng January, ay ngayon ko pa lang ito ginawang maglinis ng bahay. Inalis ang lahat ng mga kuwan. Pwede naman bago mag-Chinese New Year kayo mag ano, magtanggal ng mga ng mga lumang gamit. Ayan, may mga sobre pa na ano, mga tagal na. Ay mga guys, kung ano, kung kayo pala ay bago pa lang sa aking channel, Lolo Pads Vlog, paki-subscribe na lang. At paki-open na rin yung, uh, paki-click na rin yung notification bell upang kayo laging magkaroon ng update sa aking susunod pang mga video. Paki-like na rin mga guys upang ma-share natin upang ma-share natin sa maraming tao ang uh, magandang balita na tayo ay papasukan ng magandang energy kung tatanggalin natin ang lahat ng mga lumang gamit natin na hindi na natin ginagamit. I-share natin sa ating mga kaibigan, mga guys, para naman mabigyan natin sila ng uh, kahit papaano tulong sa pamamagitan ng pagtuturo nito. Huwag nyo lang tatanggalin mga guys, yaong ano, yaong uh, oh, yung mga ganito mga guys. Tapon na rin ito kasi sira naman ito, hindi na gumagana. Okay mga guys, uh, nakita nyo naman itong nasa likuran ko na inalis ko na yung mga laman. Malinis na siya. At ito mismo, itong uh, ano na to, ilalabas namin kasi sira, sira, sira na rin siya. Kaya kailangan na siyang uh, palitan ng, ng bago. Ilalabas namin yan mamaya-maya. So mga guys, uh, kung nagustuhan itong video ito at kung sa akala ninyo ay makakatulong sa inyo, gaya ng aking uh, itinuro sa inyo kung ano ang gagawin para pumasok ang swerte. Uh, at kung bago kayo sa aking uh, sa aking channel ng Lolo Pads Vlog, paki-subscribe na lang at saka paki-pindot yung notification bell. Paki-like na rin at paki-share para maipamigay natin ang kaalaman tungkol sa kung paano tayo suswertehin dito sa two thousand twenty-four. So mga guys, uh, hanggang dito na lang muna at uh, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking mga video. Marami pa kayong mga video uh, mapanood sa akin sa mga susunod pang mga panahon. Maraming salamat mga guys. Bye-bye!